Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So, panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo for today. So, for today's video tutorial, ang gagawin natin is business card na related po doon sa logo na ginawa natin yesterday. Ang logo na ginawa natin is for pet grooming and lodging na business. So, ang gagawin naman natin is, is, is para sa kanilang business card with a twist, di ba? Usually, yung mga size ng business card or yung itsura ng business card na nakikita natin ay parang ganito lang, rectangle. So, sa atin, since, so yung sa gagawin natin, since um, pet grooming and lodging sila, usually mga dogs lang din yata yung kinikater nila. So, yung related sa dog, yung gagawin natin na itsura ng business card nila. No? Ang isearch nyo lang din guys sa Canva is business card. Yung size pa din ng business card yung gagawin natin, yung susundan natin. By the way, yung size nito is eight point five centimeters by five centimeters. So, okay, so simulan na natin. First is mag-a-add tayo dito ng bone. Ayan, search nyo lang yung bone kasi ang gagawin natin guys is ito yung pinaka-business card nila. Bone na shape. Nakita ko lang din to. Ayan, wait lang. Ayan, pwede na yan nilang i-cut. Okay, so palitan natin siya ng kulay, pero wait lang. Ayan, so kailangan natin ilagay yung kanilang logo kasi naka-base dyan yung gagawin natin kulay. So, pwede natin ilagay. Pwede din naman dito yung logo nila. Pet Grooming and Lodge. Ang galing na, nag-fit. Nag-fit doon. Ayan. Tapos, try natin balikan yung kulay niya kung makukuha natin yung kulay ng kanilang logo. Ang ganda. Tapos, edit natin. Lagyan natin siya ng outline. Click nyo lang yung edit. And then, effects. Tapos, outline. Oh. Maganda siguro kung yung outline niya is medyo gray. Hmm. Ang galing. Okay na tayo dun. Ayan, okay na yan. Feel ko okay na ako dyan. Feel ko okay. Oo, okay na yan, guys. Tapos, ang ilalagay natin, maglalagay na tayo ng text. Hanap tayo ng medyo cursive na text. Pwede naman palang wala muna yan. For example, itong coffee break. Liitan natin to. And alisin natin yung kanyang effects na pa-curve. Inan natin. Tapos liitan pa natin siya. Itong logo nila, liitan pa natin ng kaunti. Ayan, okay na yan. Hanap muna tayo ng bagong-bago ng font. Okay. For example, ang name ng owner is Mary Ann. Palitan natin yung font color niya ng black. Then, maglagay tayo ng spacing kaunti. Para medyo nababasa. Alisin natin itong effects niya. Then, click natin dito is Hurry Home.
Yan. And then, liitan lang natin siya. At ilalagay natin siya dito sa taas. Siyempre, papalitan na natin siya ng black color. Maglagay lang tayo ulit ng spacing. Sa name niya. Ay, sa name. And then, lagay natin tayo, maglagay tayo ng effects dito. Tapos, guys, a phone number. Hanap tayo dito ng phone icon. Tingin tayo ng mas maganda. Ang kanilang contact number is five three five three five three zero nine five five pala. four eight two. Yan. This is their contact number. Tapos, ang ilalagay naman natin dito sa kabila is email. Email, email icon. Ipantay natin siya dito sa black. Sa phone icon. Dapat pantay, di ba? Yun. Tapos, for example, yung email nila is at gmail dot com. Pero maganda kung papalitan natin ng simpleng uh, font lang para nababasa. Italic na lang natin siya. So, ito din. Lakihan pa natin to guys. Para ma-adjust ko pa to ng very, very light. Ayan, oops. Copy natin, group natin. Ibaba na lang natin sila. And then address. Example is Block forty-four, Lot eleven B, Garden Grove. Tapos, try na natin siyang liitan kung okay pa siya. Okay naman siya so far. Kasi medyo masikip na siya. Saan kaya tayo mag-adjust? Magbawas tayo ng font. six point eight. Okay.
Okay na to. Group natin, tapos ito group din natin. Tapos ito group din natin. Parang gusto ko kasi pagpalitin, guys. Kasi gusto ko mahaba siya. Oops. May naisip na ako. Ayan. Oh, see? Ganda. Natutuwa naman ako dito. Wait lang. May i-add pa tayo dyan. May gagawin tayo ulit. Mag-text tayo dito. Curve. Then, ito natin siya. Spacing. Mag-add pa tayo ng curve niya. Adjust natin. Hindi na ako nagsalita, no? Masyado lang ako nag-focus. Tapos, maglalagay tayo ng tagline. Ang tagline na ilalagay natin is, lalagay natin is where pets are loved, groomed, and cared for. Kailangan natin siya sa taas malagay, guys. So, tama na pala yung pwesto na, oh, may naiwan. May naiwan. Palitan natin yung kanya. Gawin natin siyang chewy.
Ayan, okay ba siya? Ayan. O, see, di ba? With a twist. Kapag kayo ipiprint na nila yan, so pwede nilang sundan yung outline na yan para gupitin. So, yan yung magiging pinaka-business card nila, no? So, pwede din naman nilang hindi nagupitin. Parang nakadesign na siya ng ganyan. Pero mas maganda kung gugupitin nila. Kasi unique, di ba? Ayan. O, see? Ganyan lang kadali guys gumawa ng business card with a twist. O, so, yun ang tawag natin dito sa video tutorial na to. Business card with a twist. Tapos na ang ating business card for Furry Four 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 Parents Furry Home. Na ang kanilang business is um, pet grooming and lodging. Ayan. So, kontakin niyo lang po itong cellphone number na to kung meron po kayong mga alagang hayop. Dog lang pala. So, hindi pa po final itong kanilang email ad. So, hindi pa kasi ako nakapag-update sa kanila or nakapag-ask kung ano yung email nila na ilalagay dyan sa kanilang business card. And wala po silang alam na gagawa namin sila ng business card. So, yung business po nila yung uh, magiging pinaka-point o yung gagawa natin ng projects for this week. So, next week, maghahanap naman, maghahanap tayo ulit ng iba pang business na pwede natin gawan ulit ng kanilang graphics na magagamit nila. Printable or digital. So, yun lang guys. At open pa rin po yung aming partnership program. <clears throat> Don't forget lang po na mag-message sa amin if you have a question po about sa aming price list and sa aming services. And then, mag-comment pa rin po kayo dun sa post namin kasi kulang pa po kami ng apat na gagawan po ng, ng uh, business card at ng logo. O, ng logo. Ng logo pala. So, yun lang guys. Thank you again for watching. So, stay tuned or see you on our next video tutorial. Ay, by the way guys, meron na pala tayong live session every Thursday and Friday. So, mag-post na lang ako a day before kung ano yung magiging schedule ng ating live session. Live tayong gagawa ng graphics. So, kung may mga request kayo, mag-request kayo during live, so gagawin natin. The live is para po sa mga specific, especially dun sa mga baguhan na hindi pa alam talaga yung kung paano gumamit ng Canva. So, yun lang guys. Bye! Ingat!